Itinigil muna ang bentahan ng bente pesos kada kilong bigas para sa mga mahihirap sa Cebu. Yan ay habang inaayos ang listahan ng mga pwedeng bumili. Kinwestiyon naman ng ilang grupo ang programa dahil baka maging problema raw ito ng N F A. Narito ang report.
Pinilahan ng mga Cebuano ang bentahan ng bigas sa Talisay City noong Martes. bente pesos kada kilo lang kasi ang presyo rito. Sa ilalim niya ng bagong programa na Sugbo Merkadong Barato. Present sa launching nito, sina Cebu Governor Gwen Garcia, maging si House Speaker Martin Romualdez. Isang daang milyong piso ang inilaan ng Cebu Provincial Government para sa pagbili ng murang bigas sa National Food Authority o N F A. Saka ito ibinebenta ng subsidized na. Pero dahil sa limitadong supply, tanging mahihirap na mga Cebuano lang ang pwedeng bumili. Sa programang agenda ng One News, kuwestiyon ni dating Agriculture Secretary kung sustainable ang ganitong programa ng Cebu Provincial Government.
Nino, ibang bagyo later on, uh, hirap na hirap na ngayon.
Bukod dito, ay baka magkaroon din daw ng problema sa stock ang N F A.
Napakaliit po ng ating reserve stock na hawak po ng N F A. Ngayon, kung lalabas pa yung pang, pang ano, tulong nila sa province of Cebu for its rice subsidy program, baka pagdating po ng El Nino, ibang bagyo later on, uh, hirap na hirap na ngayon ng N F A na makapag-provide po ng relief goods.
Sa panayam naman sa The Big Story noong Martes, sinabi ng Provincial Agriculturist ng Cebu, plinano raw ang programa bago ipatupad.
You know, Governor Gwen Garcia will not embark on projects that she cannot sustain.
Kasama na nga rito ang pag-subsidize sa ibebentang bigas.
We bought the rice from N F A at one thousand two hundred fifty pesos per bag at fifty kilograms per bag. So yung, yung price niya per kilo is twenty-five pesos per kilo, and then we sold it at twenty pesos per kilo, and the, the five peso loss is being shouldered by the Cebu provincial government.
Aminado silang hamon ang supply mula sa N F A, pero kumpiyansa silang mahahanapan ito ng paraan.
You know, Governor Gwen Garcia will not embark on projects that she cannot sustain. During the, the launching of this program, Speaker Romualdez said that he will help, uh, look for ways doon sa stocking ng N F A, and I hope, uh, ma-, magagawa ng, ng solusyon dahil ano, uh, medyo kunti lang yung stock ng N F A dito sa Cebu.
Sa ngayon, itinigil muna ang programa habang inaayos ang listahan ng indigents na pwedeng bumili ng murang bigas. May iba raw kasing dumoble ang pangalan sa listahan. Mobile Journal Kyla Macantan, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.